Hello po sa inyong lahat. Tayo po ay papunta ngayon sa South, sa bandang dulo ng Oriental Mindoro, at tayo po ay may racket. Tayo po ay magiging judge ng isang uh, talent contest at dinadaanan ko aking mga kaibigan para mas masaya sa biyahe. Yun, kasama natin si Chito. And then kasama natin si Joseph at saka si Mundoy na eksakto na makakapag-makeup-makeup sa atin ng konti. Marami tayong mga dalang damit. So marami tayong mga dalang damit kasi ang dami ng mga sombrero dahil ganun ako eh, pag may mga event-event, gusto ko maraming choices. Lalo pa malayo sa amin, so marami akong pagpipilian in case hindi ko na pala gusto yung isa or something like that. Yeah, so may mga sombrero dito. Plus, meron din tayong sombrero din eh. Yun, mga extra pa. Teka, lalagay ko sa likod yun. Dali, pakilagay naman sa likod. Tapos marami tayong damit. Ayun. Ah, uh, ilang peraso, are?
Yung sandals ko yung naiwan doon.
Ayan, so ilang peraso yan. Marami. Ayan, para hindi man tayo kasing ganda ng mga kaibigan ko ay lalaban tayo sa suot. <laughs> Kahit ba na, di ba ka makabawi-bawi. Okay? So huwag kayo makakakalas. Sama kayo. Let's go!
Ito ang gwapo.
Nasaan na? Eh, kayo pa rin ngayon?
Barkada ko. Hindi, barkada ko lang.
Ah, barkada lang naman pala, oh.
Pinakamayaman dito.
Ah, hindi naman siguro.
<laughs> Okay, so, papunta po tayo ngayon ng Roxas.
Hindi naman.
Marami mga, ano, mga kemi-kemi, aking mga kasama. Marami mga chismis. Naku, punong-puno, loaded kami sa buong biyahe. Ngayon po nakalampas na tayo ng siguro mga six towns. And then, papunta na tayo two towns away na lang mula papuntang Roxas. Tayo po ay magja-judge sa Roxas ngayong gabi ng isang talent competition. And, uh, alam nyo, sinabi ko nga sa kanila, sa kanila kanina eh, na, na parang may extra ano to eh, may extra purpose kung bakit tinanggap ko to.
Naka-online siya.
Kasi nung una talaga ayoko nang tanggapin. Dahil malayo, almost one hundred kilometers ang layo mula sa amin. So para ka na rin nagpunta ng ibang probinsya. But anyway, nung may mga racket-racket ako tumatrabaho rito sa Roxas noon, twenty years ago, ay naubusan ako ng pera, may sakit ako. So, paikliin na lang natin, yung isang girl o kapitbahay nung tinitiran ko, binigyan ako ng one thousand pesos na tulong. Hindi ko na siya nabayaran, hindi ko na siya nabalikan, hindi ko na siya nakitang muli. Ngayon po ay isasabay natin ito. Kaya sabi ko sa kanila, aagahan namin. Pero ngayon ko lang sinabi yung purpose kung bakit gusto ko maaga. Sabi ko sa kanya, sa kanila, gusto ko lang kumembot.
Ano, tayo.
Pero actually, gusto ko lang ano, gusto ko lang maaaraw pa para mahanap namin ng bonggang-bongga. Nakalimutan ko rin kasi yung pangalan ng bata.
Yun, napakagandang bata, mukhang artista. And then parang nakapag-asawa siya ng, di ko alam kung Chinese. So meron silang pwesto ng bigas. So pinagtanong ko na siya noon, pero walang nakakakilala, walang nakakaalam. Di nila makuha kung sino tinutukoy ko. So sana makita natin siya ngayon. And uh, sa binigay niya one thousand pesos, syempre, dadagdagan natin yon. Triple or what. Para sa kanya nakaredy na. So yun lang ang wish ko ngayon. Sana matagpuan natin siya.
Si Dennis ang nagturo ng Miss Tourism dito.
Parang oo, yung kaibigan namin din. Ang sunod dito po ay isang malaki pa rin. Malaki, mas malaki dito na bayan ang Bongabon. Oh, lalaki ng, ng kali, oh. Ang lalapad.
Siya na, ibaba mo na rin dyan.
So, doon na po tayo, ano.
Liit ng bayan ng kwan, ano?
Ha?
Ang dito?
Ay, ano?
Oh, yeah, ito lang ang pukang ito eh.
Ito na lang ba bayan?
Oo.
Ay, mas malaki man ito sa Gloria. Ito lang, isang diretsong ito lang daw.
Noon sanga-sanga. May paloob dito.
Oh, yeah, meron nga. Oh, yeah, may mga papasok pa rin. Siguro may, may mga ano pa rin doon.
Oo.
May mga business, ano pa rin. Business establishments. Ano yan, mga lumang bahay o nineteen eighties yan.
Yeah, dito. Yeah, papunta din ang kwan, ang munisipyo, ang kwan din ng palengke.
Amazed na amazed ako sa mga ganyang bahay.
Ayan, tinan mo, ang lawak na.
Lalo pa yung mga bahay ng Kastila.
Ang Gloria wala nito.
Kaya nga sabi ko kay Joseph, meron ako na picture na, na lumang bahay ito sa Calapan. Eh, pinapakausap ko sa kanya yung anak na may-ari na nagbabantay para mapasok namin yung haunted house na ang peg. Oo. In love na in love ako sa mga ganon. Mare, pakisuyo naman, paki-follow up.
Oo naman, oo.
Para ma- ma-vlog natin bukas. Kasi magba-vlog tayo ni Nachito bukas. Iyon. So, sasama kayo doon pagpasok. <laughs> Tinakot ang sarili.
Nag-aabang kami doon noon yung mga Ramadel pa ang bus noon. Nag-aabang kami ng ban ng bus. Yung bakla ay nagpapakindot sa sagingan. Ay, biglang bantay na hawak-hawak man din yung kwan. Hawak-hawak yung bag. Ay, sige, kaya may dumating na ba?
Ano, oh, padilim na ng padilim, hapong-hapon na. Ay, nabiyahe pa rin po kami. Eh, talagang ganun sobrang layo. Pagdating ho namin ng bayan, may kukontakin si Joseph kasi kausap na namin siya ng isang araw. Yun po ay dati-dati kong estudyante sa workshop ng personality development nung mga bata pa sila at naging tinuturuan din ni Joseph ng, sa mga pageantry. Ngayon hindi siya nakapag-asawa at ang sabi niya, hindi raw siya naghahanda pag fiesta kasi fiesta po bukas. So wala silang handa-handa, wala rin siya sa bahay nila. So pumunta lang daw kami sa isang restaurant at mm, siya na ang bahala. Ayun. Ano pangalan ng restaurant?
Mm, mushi-mushi, hindi ko ba mababasa?
<laughs> Moshi Moshi.
Ah, basahin nga Mondoy, hindi ko mabasa.
Sina Jugs ang na dito bukas eh, ng Showtime.
Ah. Ay, sinabi sa'yo?
Hindi, ni-announce. Ni-announce sila. Kagaya niya, sinabi na uli kanina.
Na ano na ano?
Sina Jugs.
Sinong Jubes?
Diga, yun ay Jugs and Teddy.
Oh.
Red Tomato Restaurant.
Silang nandito bukas.
O siya, punta natin, hanapin natin yung Red Tomato Restaurant. Restaurant. Restaurant.
Wala yun ang biyahe din ng mga artista ganyan bukas.
Ito po tatakbo si ano, si, si E J Falcon, Vice Governor ng Oriental Mindoro.
Ano?
Oo.
Tatakbo siya rito ng second District Congressman.
Biyahe pala mga isila papunta pa.
Yan, tingnan natin kung magwi-win siya there. Kung magwi-win siya dito.
Ay, ang pera.
Yan o, Diyos ko. Muli ko nakita malalaking puno na trademark ng Roxas, ng San Mariano to be specific.
Ganda-ganda eh.
Sana kita din yan, ah.
Nako, against the lights ko dyan.
Ayan, dyan sa kakahuyang niya kami nakain na na April eh.
Ay, wow, maganda ng tubig. <laughs> Gandang tingnan. Para po sa kaalaman ng iba, dito sa Roxas, pwede kang sumakay papuntang Boracay, no?
Yung mga manonood.
Opo.
Ayun, pwede kang sumakay papuntang Boracay. Merong pier. Mga ilang oras kayo? Nakarating na kayo ng Boracay?
Uh,
Di pa.
Ako hindi pa rin tayo kaya doon. Diyan sabi ko nakarating na?
Tayo?
four hours.
Hindi pa rin.
Tayo kaya?
Ngayong bakasyon.
Ang pagambag tayo para sa tutuluyan natin.
Ate, magkakano tayo?
Ngayon, ang magka- magtingin-tingin na tayo sa online kung mga hotel na pwede natin puntahan.
Sige, go. Go ka dyan.
Ano?
Magsiswimming pool.
Four hours ang biyahe dito.
Magsi-swimsuit ka talaga.
Oo.
Ala?
Four hours.
Malayo.
Four hours ang biyahe sa ano?
Huwag naman.
Malayo sa
Sa, eh, sa ano?
Huwag
Calapan.
Ha?
ganun.
Papuntang Kalibo.
Bakit naman?
Huwag.
Papunta Kalibo, Aklan from here in four hours.
Caticlan?
Palibasa, hindi ka pwede makapag-swimsuit.
Caticlan o Kalibo?
Caticlan? Ay, nako, malayo-layo nga.
Bawal nang pumasok.
Ayan po si E J Falcon. Ayan si E J. Roxas Town.
Ayun o, new capital nila, Tito Robert.
Ayan, capital ng the South. Oh, ayan.
Ayun.
Provincial capital sa South.
Galing ano, ganda rin.
Oo.
Yun ang stage, nandun tayo mamaya.
Kaya,
Yun.
May cover din ang ano.
Parang wala. Ayan, ayan dyan siguro sa likod. Ayan, mga nagpapractice na ng sayaw, oh.
May plaza may handa to, Tito Robert.
Mm-mm. Ewan, bago na sa akin paningin lahat eh. Ayan, mga danswa. Ayan, mga contestant dyan mamaya. Sigurado. <laughs> Praktisa na sila.
oo, ganun. Kaya, hindi mo sa Davao, gayon niya sa Davao.
Inaapit.
Mga ganyan. Serahada yan eh.
Kukuha naman sana yung girl, ano?
Katulad mo na.
Oo.
Kakalapan! Ano yung mga dadayon taga-Calapan, oh?
Okay, so kumain na kami ron sa pinag-reference sa amin ni Cheche. Ay, thank you very much. So, nakaready na yung dinner namin. And uh, ngayon, sinusundan namin yung motor. Ayan. Shout out sa may-ari ng restaurant. Ang, ng, ang Red Tomato. Talagang nagpasundo siya ng ano para ma, ma, mapasunod kami. Kasi naghahanap ako ng place kung saan pwede ako magbihis. At mm, mock up, mock up ng konti. Yan naman. Kailangan gumanda tayo ng konti. Hmm? <laughs> And meron pa tayong one hour bago mag-start yung show.
So, isang oras makukonsume mo yung pagme-makeup para sa
Medyo masama po ang tabas ng dila ito nasa likod ko. Ay, pwede naman natin ihatid lang hanggang Pinamalayan. <laughs> At bahala na sa papakalapan. Kasi medyo mano siya eh. Oo.
Tagilid.
Tagilid.
Tagilid ng tabas.
Naku, nag-traffic paggawa ng banda, ayun. Kasama ng prosesyon. Yun. Ito yung sinusundan namin. Yan. two oh four. Saan two oh four?
Ari!
Ayan na pala. <laughs> Katapat lang ng hagdan. Yun. Oh, very small. Ayan. Eksakto, magbibihis lang naman eh. Diba? Pwede pwede magdala ng mga boyfriend, mare. Sa susunod.
Magkano? Magkano?
Uh, hindi ko alam, hindi yung sinabi.
five hundred one two daw ang dapat.
Ay, ay, mura.
Ang sabi niya?
Dahil saglit lang naman.
Ayun o, doon, doon sa
Sa kabila. Ah, nandun sila sa kabila, oh. Maganda yun.
Sa kabila na ng banda. Okay na na na.
Yes, oh. Okay. Ayan na, sumumukha pa na kes ni Raymond. At andito yung mga damit natin, di ba ang dami? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ah, pantalo na pala ito. <laughs>
Ang nose line.
Kasya ba mukha na sa camera, Kasya? Kumasya ba? <laughs>
Pag-ikot ng camera, pag-ikot ng camera, kita yung tok-tok mo.
Lalo namin ko, kumasya ba, kung kumasya daw ba kayong pisaan ni Buk, Buk na yun, <laughs> ni Mondoy.
Ayan nga, tignan mo, hindi na ano.
<laughs>
Ano ako pipilitin ko?
Ay, lagyan natin ng...
Ano?
Wala namang black. Ganun rin kasi ang ginagawa ko.
Meron pa raw. Okay, go! Yung bumbunan ko nilagyan, oh.
Oo nga, sadyang ganun. Meron akong customer na ganun.
Ito, video ko na.
Ah, itatayain po ating tuktok, mga kaibigan. Hindi na raw kita sa malayo.
Malay mo, matanggal ka ng sombrero.
Ayan, para wala akong tawag doon.
Meron kaya akong customer na nilalagyan ko ng ganito. Sobrang nipis ang kanyang buhok.
Ang tuktok ko makikita dito dyan.
Hindi po.
Tignan mo ang tuktok ko, i-close up mo nga. Iyan, so dinadaya po ang aking tuktok. Ayan. <laughs>
Hindi ko makita.
Iulit din ako dinaya.
Huwag lang siyang kumintab.
Ganda! Saan na sina Josefa?
Hey! Hello po! Happy Fiesta!
Yay! Okay, inom na dyan sandali. Inom pa isang isa. Uminom ito dalawang beses. Dito. Hello! Kagaganda. Hello! Ari kay kalaban? Hello! Kita ba ga? Meron silang Tanduay at laki. Akala ko Miss Oriental Mindoro. Eto pala. <laughs> Meet my co-judges! Ganda na shot mo sa ano ha, sa Bisaya.
Our next judge is a pageant host, pageant coach, and director from nineteen ninety-eight to two thousand four. Organized talent shows and dance contests from nineteen ninety-six to two thousand two. He was a high school English teacher in Thailand in two thousand six and became a nursery English teacher in Japan in two thousand eleven to two thousand twenty-two. Currently a full-time vlogger on Facebook with three hundred twenty-five thousand followers and on YouTube with two hundred eighteen thousand subscribers. Now popularly known as Robatology. Ladies and gentlemen, completing our distinguished panel of judges, Mister Robert Gaba Ilagan. And Sabay-sabay lahat! Lahat! And for the male category, our best dancer from Simple Guys. To receive twenty thousand pesos in cash plus participation allowance. Bigay ni Go. Lahat yan po, mga judges, meron silang consolation prizes, meron pa silang allowance. Okay. Our grand champion for Into the Beat Dance Competition ay kayo. Garnering an average score of ninety-two point eight three percent, we have the
Hello sa inyong lahat! Andito tayo ngayon sa isang beach na ang pangalan ay Melgar. Nakarating na po tayo dito ng mga tatlo, apat na beses. At patuloy natin ito binabalik-balikan kasi maganda siya and at the same time ay tahimik, hindi pa masyadong kilala, hindi pa masyadong pinupunta ng pagkarami-raming tao.
Baka dalawa channel mo.
Plus, yun na nga, maganda siya, simpleng maganda. Kaya lang, medyo nagkaroon ng ilang problema rito, parang medyo may nasirang konti gawa nung malakas na ulanan na, na dumating sa Mindoro ng mga nakalipas na linggo. Okay, so whatever, in general, maganda itong lugar na ito. Kakain kami, okay, magkakakalas, dyan lang kayo. At syempre mga kaibigan, meron silang pampalakas.
Dapat nagtatanong din sila kung anong
Ayan! So babanatan po ni Joseph at saka ni Mundo yan. Tayo po hindi nainom. Ayan, kailangan nila yan para sila ay gumanda. Patuloy na gumanda. O patuloy ha, may patuloy. Hmm. Ayan. <laughs> Ang reaction, oh. <laughs> At ang terno niyan mga kaibigan ay C two.
C one.
Di ba talaga, magkatero talaga yung dalawang yan?
Oo.
Ito, Ginebra at saka C two. So sabi nila, bakit daw bilog ang nakuha nila? Kasi sa pagmamadali nga, sabi ko, anong diferensya ng bilog at, at kwadrado? Ano ba?
Mas matapang yan.
Yun dun.
Mas?
Mas matapang yan kaysa doon sa ano, kwadrado.
Ah, ayun. So mas matapang daw po pala ang bilog. Ayan. Nagpa, ang atin syempre ito na lang. Sabi lang na nainom. Nag, ganun, nagluto po tayo, nagpaluto tayo sa bahay ng ng Avon na adobo. <laughs> Ayan, nag-dry na siya at kanina pa sa sasakyan. Last meron din po tayong si, si
Uy, masarap din yun. Ito.
Alin, alin, alin.
girl, sitaw na may konting manok.
<laughs>
And then si Joseph po ay may dalang kanin. And, uh, ano pa nga, mare?
Kaning hilaw?
Sitaw.
Nasaan?
Yan.
Ay, ala,
Ito.
Ah, are.
hindi siya maikakon ngayon.
<laughs> Akala ko isang bandihado. Eh, are pala.
Ano?
So, sitaw na ginataan.
Ang hirap naman walang kuwan.
Yan. Ay, si Chito ay isang tunggala ang pagdadrive.
Hindi kasi iba yung... Yes.
Manhabang sila nagiinom mamaya, ay di tayo mamamasyal din eh. At baka sakaling matagpuan natin ang ating inaasam-asam na bagong